Followers, mga friends. God bless you po. Salamat po sa ano.
Hindi magtsinilas.
Mayroon din nag-comment, sabi sa amin daw yung palayan to, hindi po to sa amin. Nakikigapas lang kami. Ito sa amin mga palayan. Ito dito sa amin, oh. Habang ganito yung sitwasyon namin, patuloy akong mag-post, magbibideo. Kasi kailangan ng asawa ko ng ano, kailangan ng asawa ko ng pangangailangan niya sa pagpapagamot niya. Ha? Pagod ka na? Salamat po sa panonood nyo. God bless you po, mga kababayan.